Huli.
So ayan mga papi, may dumating tayo ng package. Buksan natin. <laughs> So ano nga ba to? Oh, ano to? <laughs> Ayan. So ayan. Hindi masyado makita. Ayan, so Aracer Mini 5 pang Honda Click na 150. So pwede rin to sa 125 yan. Ito yung latest version nila, 2021, yung wala na extra cable. Ayan. So tuning tayo sa mobile. Ala na yung Pits bike ko eh, binenta ko na kasi. So ito yung kapalit niya. Mobile na tayo mag-tuning. So sunod na natin yung pang AFR. So unbox muna natin. So ayan. Ito kanina, ito yung nasa harap. Ayan, Vario or Click. Click 125, Click 150. Ito yung latest model. At ito yung wala ng extra cable. Kaso medyo mas malaki siya. Pero yan, manufactured April 19, 2021. Ayan din yung price. Ano pang laman? Gilid muna natin to. Ayan. So laman, ito. Kung paano install yung billing cable. Ayan. Please keep the wire side down or to avoid the water get inside the billing module. So ayan. Make sure yan para hindi madisgrasya yung pang Bluetooth natin. Kung hindi, mawawalan kayo ng connection. Next! Ayan. ECU din. So unang tingin ko nun, bakit ako parang iba? <laughs> Kasi yung mga eraser ng Yamaha, halos kalahati lang yung laki nito. Tapos ito lang. Ito, tapos kalahati nito. Tapos may extra siyang cable pang connect. So parang ang nangyari, sinimplify nila yung design. Tapos medyo lumaki lang pero wala na siyang extra harness. Ayan. Parang Pits bike lang din. So kamukha lang ng Pits bike na ECU ko dati. Ito ipa-plug mo dun sa stock ECU. Tapos, yung galing sa motor, dito. Sa socket na to. Ayan dyan. Tapos, dito sa extra wire na to, dito may kiklik yung, ay kiklik, i-connect yung billing module. Tapos isa sa AFR. So, bago makapag-connect kasi ng AFR module dito, kailangan mo muna yung 4 to 1 cable, yung extension cable nila. So, yan.
Basta dito ikakabit yun. Yan, kailangan ng extension. Ayan. So, igilid muna natin. Ayan, dyan. Ano pa ibang laman ng box? Yan, yung billing cable. Yan ang pinakamahalaga. So, yan ang pang-tuning nyo. Yung basic na billing cable. Ito yung nagko-connect sa phone at ECU mo. So, yan yung socket niya. Iisip ko kung pwedeng chapsuyin to, yung mga socket na ibang ECU eh. So, <laughs> hindi ko rin alam eh. So, ayan. Ayan yung billing cable. Aracer. So, ayan. Lagay muna natin dyan. Billing cable. Ano pa yung laman? Ayan natin to. Ayan. Ito. Warranty card. Tapos, parang pinaka-manual niya. Ayan. So, ayan. Ayan ang pinaka user manual niya, introduction. Tapos, ayan, warranty card. So, pag may issue yung unit mo dyan, warranty. Siyempre, di mawala yung sticker ng aracer, di ba? O paano kung hindi naman di mo pa-proud, sobrang mahal ng buwisit ng ECU na to. <laughs> Ayan, aracer na sticker. Ayan, dalawa. Yan, yan lang. Dalawa. So, wala na ibang laman yung box. So, yan ang mga laman. Warranty card, billing instruction manual, yung pinaka-ECU, tapos yung billing cable yan. So, install muna natin mamaya. Then, proceed ulit tayo dun sa ibang introduction ng app mismo. Okay? Ayan, so install ko muna tong ECU. Hindi ko na ipapakita kung paano install kasi same lang naman to install kung kagaya nung sa Pits Bike eh. So, ayan. Install muna natin dun sa Honda Click na 150. Ayan, na-install ko na eh. Quick burn muna. So, nagko-flash yung firmware nung ECU. Flashing. Ayan. So, kailangan natin antayin matapos yan. Oh. Yan. Okay na. Naka-flash na sa wakas. Okay.
Pairing. So dito daw i-pair yan sa B-Link mismo. Tayo sa settings. Ayan. Yan, sa wakas. <laughs> Na-connect na. Ayan. Tour ko lang kayo ng konti dun sa app ko, ano yung mga features niya. Pag open mo ng app, hindi pa yan. Teka. Wait natin ha. Ayan. So pag open natin ng app, hindi yung ito makikita mo. So yan muna. Yan ang pinaka-basic na setting. Tapos, pindutin mo to para makita yung iba niyang, ayan, yung monitor. So, ayan. So, start natin ha. So, ngayon sa ngayon, wala pang masyadong values yan. So, ngayon, wala pang values. So, start natin yung motor. Yan. So, ayan, tour ko lang kayo na konti dun sa app. O, ito. Ito, narrowband na AFR yan. So, ito. Tapos ito yung closed loop na fuel trim. So, pag nag-auto-tune kayo, tapos gamit yung wideband, mag-iba. Eh, merong magkakaroon ng value yan. So, ito, TPS. Dito tayo magka-calibrate. Ayan. Wala calibration tayo. Dito, adjustment ng fuel. So, kung ilang percent yung itataas mo sa base map niya o ibababa. So, yung 100% is yung default. 100 natin. Ayan. So, yan ang default niya. So, kung halimbawa 150, sa pagkakaintindi ko ha. So, kung 150 yung injector mo, so sa 100%, 150 siya. Yun ang pagkakaalam ko ha. So, pag nag-95 tayo o 90, so 95% ng 150, so yun, parang yun. Parang ganun nangyayari.
Ayan. Dito naman sa fuel adjust. Ayan. So ito, dito. Diyan mo ma-fine tune yung injection mo, yung nakita niyo yung fuel adjust kanina 100. So dito mo yung fine tuning yun kung magdadagdag bawas ka ng fuel. So yung andito sa bandang kaliwa, ito TPS yan. Yan, throttle position mo kung gaano nakalalim ang piga mo. Ayan. Ayan, di ba? So pinipiga ko, gumagalaw. Ayan. So ayan. Tapos dito sa taas yung engine RPM. Ayan. So diyan kayo mag-a-adjust. So hindi ko naman magagalaw yun kasi wala pa yung wideband eh. So wala muna tayong gagalawin. So dito sa target na AFR, yan. So kung magko-close loop kayo, magchu-tune kayo, ito lang yung susundan na pattern ng stock na map. So yan ang susundan nilang AFR. Yan ang pipilitin ng ECU na ma-hit. Yan ang pipilitin ng ECU na ma-reach. So yan yung AFR values niya. So sa higher RPMs, ito. So nasa 12.8 siya, mas rich ng konti kumpara dun sa idle. So yung mga ganyang setup, usually mas matipid yan eh. Ayan. So lipat naman tayo, fuel acceleration. Titingnan natin kung anong magiging epekto niya pag tuning na tayo. So ito, temperature compensation. Alam ko dito sa compensation na to, injection to eh, bawas sa injection kapag halimbawa mainit na. Kasi may mga cases na kapag mainit na, medyo naglilin ng konti kahit na tama yung temperature mo. Halimbawa, tinono mo ng medyo malamig tapos umabot ka na ng 80. Hindi mo nakuha yung tono sa ganong temperature, so dito siya magbabawas. Ayan. Spark angle. Spark angle, ito yung, kung di ako nagkakamali, ignition timing yan. Yan yung mag-a-adjust kung advance or retard, kung ilang degrees. Ayan, advance or retard, kung ilang degrees. Ayan, 0-0 kasi wala pa naman tayong ginagalaw, so stock map siya. Wala pa tayong gagalawin dyan kasi hindi pa sigurado ito, no? Ayan. So as usual, same ng layout. TPS dito, RPM dyan sa taas. So ayan yung mga values na i-modify mo. Ayan. So dito ka lang mag-a-adjust sa baba. Dagdag bawas ka. Ayan. Yung buttons na to sa baba. Ayan. So spark angle, ignition timing. So yung mga values na ito, degrees ha. Ito yung degrees yan. So far, wala pa tayong nagawang tuning. Backfire. Yan.
O yan, ayan. Balik muna sa dati. Yan. Sa backfire, ito, so fully customize mo to. Dito ka magsiset na kung halimbawa nag-open throttle ka tapos gusto mo may pa-effect, <laughs> gusto mo may mga konting sounds. Dito ka mag-adjust, yan. So on mo lang yan. So set mo yung parameters mo. So magba-backfire niya na siya doon sa sinet mo na parameters. Sa open throttle yan, pag nag-open throttle ka, backfire siya. So pag nag-close ka naman, halimbawa cruising speed ka, ayan, magba-backfire din siya. So kung gaano kalakas, adjustable yung sound level niya, ayan. So 1, usually parang hindi ko narinig, di ko lang alam kung tama yung map ko, pero yung 1, halos wala akong marinig eh. So sinasagad ko yan para rinig na rin kay putok. So itong idle loop na sinasabi nila, iba't ibang patterns nung idle mo. Ayan, makikita niyo yung ano, makikita niyo yung difference ng idle nito dito. No, check niyo.
Ayan, iba-ibang idle sound pattern. Try natin yung number 2. Ayan yung number 1. Ayan yung number 2. Ayan yung number 3, idle. Ayan yung number 4. <laughs> Ayos ah. Din. Balik na natin sa 1. O yan, yan ang stock. Yan naman sa mga backfire, ayan.
Yan. Yung frequency, yung pagitan nung rumble niya, yan, dito. So kung gaano, ayan, makikita nyo rin yan mamaya. Sound level, ayan, alam nyo na yan, self-explanatory. So yan. Kung naka-decambio ka naman, yan, quick shift. O natin, kahit walang decambio. <laughs> Yan, dyan mo makikita yung quick shift. So yan, wala naman tayong cambio eh. Yan. Dyan nyo lang i-adjust. Tapos, Ano pa ba? O, dito sa idle RPM. Dito, ayan. Paandarin natin ha. Kaya. Ayan, so hindi ko pa mabago yung idle RPM eh, kasi putol yung screw dun sa ano, idle screw ko. Putol. So naka 32 mm na throttle body ako ngayon, naputol yung idle screw. No choice tayo kung hindi pasakan muna. Wala eh. <laughs> Hindi pa dumarating yung idle screw ko eh, yun. So yun, dito ako mag-a-adjust ng idle RPM. So preferred ng manufacturer kasi by default is 1.7. So para gumana tong idling stop ng 150i. Yan. Yan. Diyan ka mag-a-adjust ilang RPM, minus 80, minus 100 kung mataas, or 100. Add ka ng hanggang 1,000 RPM, dagdag niya pwede. Yan. Zero muna natin. 0, yan. O yan, yung pinakasikat. Kahit sa ang ECU, yung mga pinakainahanap nila. Dito tayo sa RPM limit, yan. So, ang stock kasi ng Honda Click na 150, hindi ko lang sure sa 125 din. Nasa 9, around 9.5 to 9.7. Yeah. Basta nasa around 9.5 yan. Tapos, so ang ginagawa ng ECU is i-unlock yung limit ng motor mo kung hanggang saan pwede. So ayan, hanggang 16,000 pwede mo i-set to given na kaya ng parts ng motor mo. Ayan, kung kaya ng 16,000, so be it, why not, di ba? So ako, dahil stock engine lang naman ako, super stock, tapos medyo matigas sa valve spring. And yan, super stock na setup ko, nasa 10.5 lang ako. Umangil lang ng konti, so plus 1,000 lang tayo dun sa stock. Ayan, nasa 10.5. Ayan, basta. Nasa 10.5. Ayan. So, VVA ito, wala, sa Yamaha yan eh. Sa mga tiga Yamaha yan, may VVA kayo nung oras magsuswitch yung VVA nyo. So, wala tayong ganyan. Sa kanila, nagsuswitch 6,000 RPM. So, wala yung Honda na ganyan eh. Sorry ah. <laughs> Yan. So, kung halimbawa medyo malakas sa ano, malakas sa gas, tapos nagba-backfire, kung pansin nyo, ayan, i-off nyo tong Dito sa deceleration fuel cut, ina-adjust yan. On and off lang. So pag naka-on to, pag soli mo ng throttle, pag halimbawa nakapiga ka, pag soli mo ng throttle na ganyan, parang nakapatay na injector, wala na ng fuel. So cut na yun. Wala na siyang kukonsumong gas. Kapag naka-off yan, kahit isoli mo yung throttle, so kahit papaano may konti pa rin fuel na lumalabas dyan. So yun. Yun ang purpose nito. So para mabawasan yung mga backfire ko kapag chill ride lang, on ko lang yan para matipid sa gas, diba? So hindi ko alam yung ibang explanation dyan eh. So sa ngayon, yan muna. Naka-on lang ako. Auto-tune, yan. Alay, itong auto-tune kasi, magagamit mo lang naman to kapag kapares na yung AF1 na wideband. So nag-research ako, kung wala na kayong mahanap na AF1 ng aracer, so pwede nyo namang ipares dito yung Uma Racing na pang AFR. So kailangan nyo lang ipares yung AF1 na ng Uma plus yung splitter cable, yung extension cable para sa ECU. So pag nakakabit na yung AF1 module mo, so pwede mo nang i-on to, tapos ride ka lang ng konti. So i-tuning mo lang i-tuning, i-on, left mo lang yung auto-tune na nakabukas. I-correct na niya yung map niya. Yan. So pag naka-on niya, nag-auto-tune siya ng konti. Over time, habang pinapaandar yung motor mo, kino-correct niya yung AFR yan. So ito sa baba, nakikita nyo ito. May color scale na to sa baba. Yan. Yan yung AFR. So kailangan magstay lang tayo sa 12-13 range yan. Yung kulay green. So makikita nyo dito naman, naka-plot yung mga points. Dapat mga kulay green siya lahat. Yan. So malaking bagay yung AFR. Pwede ka naman magmano-mano. Kaso hindi mo syempre makikita yung lahat ng ano, lahat ng RPM, tas lahat ng throttle position. So dito pag naka-auto-tune ka, ma-fine-tune nung ECU mismo lahat ng RPM range, lahat ng piga mo, pag nagde-decelerate ka. So para maiwasan din yung backfire, tsaka yung mga lean condition, halimbawa naka-top speed ka, nakababad ka ng high speed, di ba? Tapos lean pala. So yun ang mga malalakas na makasira ng makina, makasabog. So dito sa auto-tune, malaking bagay yung AF1 module. So suggestion ko, kapag mag aracer na ECU kayo, either ipatune nyo sa marunong or iparisan nyo ng AF1 module. Yan. Para ma-fine-tune lahat, makorek. Okay?
So, yan. Ibang features naman. Speed gain. Ito, kasi wala namang connection tong speedometer dito sa ano eh. Ito, alam ko wala tong connection dito sa ECU. So, ang nagdidikta pa din ito yung manual sensor dito sa likod. Hindi kita eh. <laughs> Yung manual sensor dyan sa likod. Ayan, yun pa rin nagdidikta dito sa speedometer natin. Ayan. So, wala yan kahit i-adjust mo. Mag-a-adjust ng speed niyan dito sa ECU mismo. Yan, dito sa ECU. Diyan. Yung vehicle speed na yan. Yan. Okay. Dito naman sa coolant fan, ito kasi, ano to eh, hindi naman to mano-manong fan kagaya no sa mga Raider. Sa mga Raider tsaka yung ibang GSX na motor, may mga fan sila na nagtitrigger kapag nakaset na certain temperature yung motor eh. So, ito, dahil click nga tayo, ADV yan, PCX. So, hindi gagana yan sa atin kahit anong set mo yan. Ang trabaho lang nito, i-trigger yung fan pag na-hit na yung temperature na to. TPS learn yan. Kung halimbawa nagpalit ka ng TPS, pindutin mo restart learning. Tapos, yan. Pisel, off, sara. Pisel, sara. Pisel, sara. Okay na yan. So, back mo na. Yan. So, yan ang mga makikita mo sa aracer na ECU. Tingnan natin iba pang features. Op, yeah. Power test. Ayan, yung sa power test. Dito sa power test naman kasi, parang ano lang siya eh, more on mathematical computation ng power. So, gawa ka ng vehicle profile mo, yan. Kung anong motor mo, manufacturer, o kung manual o CVT, displacement, pati yung weight. So yan, after ma-create yan, pwede mong tingnan yung power curve dito. Ayan. Ayan, acceleration test, try results. More mathematical lang to, iba pa din syempre yung dyno. So yan. Wideband auto, check natin ah. Okay. Malfunction off. So wideband auto, power off, off, off. Wala mga naka-off naman. Ayan.